Tingnan niyo po ang loob. Oh. Ito po ang loob niyan, tingnan niyo. Ang lalim, parang balon. Oh. Hindi pa nahukay na mabuti yan. Binuhusan ko na ng tatlong balde kanina. Na para ako nagbuhos sa balon na walang laman. Para ako nagbuhos sa balon na walang laman. Yan, lalim mo. Galing gagawa ng bahay na talaga ano eh. Daig pa tao. Ang tigas po niyan. Nung unang hukay ang ganito rin ginawa ko eh, hindi na gaano nakataas. Bumilang ang isang taon, ang ganito na naman. Pero bago ulit man yan, dami nang malulunod dyan. Talagyan ko pa ng isang ano, isang buhos pa. Buti maraming tubig dito, may ano rito eh. Poso negro galing sa ano. Hindi mo ginagamit. Pang pandilig talaga. Mga TM to galing sa kabilang apartment. Ito. Pandilig lang naman to eh. Kami rin gumawa nito eh. Kapatid dito sa pamangkin ko yung lupang ito. Pangalawa na sila. Yung una, pinsan ko rin nakabili, ngayon sa kapatid ko na. Yung anak niya, pamangkin ko. Ito 512 square meter po ito. Ito, dalawa. Sasalinan ko ulit ng isa pa. Para malunod. Ito, sasalin ko. Para ako nagsali sa balon. Ah, ganyan yun. Pero marami na malulunod dyan. Salamat po.